Happy Sunday mga kananay! Ayan. So kahit Sunday ngayon, may trabaho pa rin tayo. So ayan, punta muna tayo sa taas. Tingnan muna natin yung ating tanim, ampalaya. Ayan. Ayan yung sa labas mga kananay, parang makulimlim. Parang uulan yata. So ayan yung aking kapatid na birthday ngayon. Ayan yung aking makulit na anak. So ayan, magluto tayo. Pang pinobre lang. Sardinas. Kaudong yung ating ulam. Yun yung panghanda natin sa ng birthday. Naparami yata yung bawang. So ayan, partner natin is scrambled egg. So ayan, luto na. Kain na tayo bago tayo pupunta sa ating trabaho.